Kabanata 361. Malamig na tanong ni Elsa, ako ang may kasalanan kung bakit kita iniwan noong una, pero hinanap mo ba ako? Naisip mo ba ako pagkatapos mong maging si Primo? Sagot ni Sebastian, pagkatapos mong umalis, isang buong taon kitang hinanap. Pero nawala ka ng walang bakas. Sa huli ay sumuko na ako. Kahit hindi na tayo magkasintahan, at least magkaibigan tayo. Pero mas pinili mong ipagtaksilan ako. Kahit ngayon, nananatili kang matigas ang ulo na naligaw ng landas. Ngumisi si Elsa. Sebastian, don't waste your efforts. Dehado ka talaga ngayon. Sinasabi mo ang lahat ng ito para lang manalo ako, pero hindi ako mahuhulog dito. Nagbago na ang mga panahon. Tapos na ang panahon mo bilang Supremo. Ngayon, umakyat na si Celestial Master Thorn. Kalooban lang ng langit na sumuko kay Celestial Master Thorn. Kung ako sa'yo, luluhod agad ako kay Celestial Master Thorn. At mangako ng katapatan. Maaaring iligtas ka ni Celestial Master Thorn. Tumol lumuhod ka at sumuko kay Celestial Master Thorn. Tanong ni Yale. Isang mapait na ngiti ang pinakawalan ni Sebastian. Iniligtas ko ang buhay mo noon at tinulungan kitang maging Diyos ng digmaan. Heto, sinusuklian mo ng puot ang kabutihan ko. Wala ka bang konsensya? Bumalatay sa mukha ni Yale ang hiya. Gayunpaman, ito ay isang panandaliang kislap. Ito ay tiyak na dahil iniligtas mo ang aking buhay kaya hinihimok kitang sumuko. Iniligtas kita. Pagtatalo ni Yale. Umiling si Sebastian na may mapanuksong ngiti bago dahan-daang sinabing, makinig kayo, mga taksil. Kung isasaalang-alang ang mga naging kontribusyon mo sa bayan, kung iiwan mo ang mali para sa tama, lumuhod, at aminin ang iyong mga pagkakamali, bibigyan kita ng pagkakataon. Kung magpapatuloy ka sa iyong mga maling gawain, kamatayan ang tanging natitira sa iyo. Ang ilan ay nag-alinlangan, ngunit nang makitang ang iba ay nanatiling hindi natinag, sila rin ay nanindigan sa kanilang pasya. Hahaha. Mas lalong natuwa si Magnus nang makita ang eksenang ito. Oh, Supreme One, nakikita mo na ba ito ngayon? Ako ang tunay na pinuno ng Supreme Nexus. Matagal nang natapos ang iyong pamumuno. Ang pagluhod at pagsuko ang tanging paraan mo. Magnus, sa tingin mo ba ay nanalo ka na? Nakangiting tanong ni Sebastian. Oo naman. Dose-dose ng Grandmaster ang kakampi ko, samantalang dalawa o tatlo ka lang.
Halata ang disparidad ng lakas, mayabang na sagot ni Magnus. Napabuga ng usok si Sebastian at nagtanong, paano kung sabihin ko sa iyo na sa akin, ang mga taong ito ay walang iba kundi isang grupo ng mga mahihinang bagay na madali kong maaalis sa isang pitik ng aking kamay? Maniniwala ka ba sa akin? Ang mga salitang ito ay nagpagalit sa mga elder at sa mga naruroon na Diyos ng digmaan. Sila ay mga grandmaster na makapangyarihan sa kanilang sariling karapatan. Bagamat hindi katulad ng Supreme One o isang Celestial Master, sila ay mga bayani pa rin. Ito ay nagpagalit sa kanila ng walang katapusan na iwaksi bilang mga mahina lamang ni Sebastian. Tawa ng tawa si Magnus sa narinig. Oh, Supreme One, nanloloko ka pa rin kahit sa puntong ito. Narito ang isang bagay na hindi mo alam. Sa kasamaang palad, nakagawa ako ng isang pambihirang tagumpay sa aking cultivation base hindi pa nagtagal. Nasa kalagitnaan na ako ng pagiging Grandmaster. Ay, isang hakbang na lang ako para maging isang kataas-taasang Divine Grandmaster. Si Celestial Master Thorn ay isa ng pre-Divine Grandmaster. Pambihira siya. Ang mga Divine Grandmaster ay bihira tulad ng mga diamante, at sila ay karaniwang nag-iisa. Ang isang pre-Divine Grandmaster ay teknikal na hindi magagapi. Karangalan namin na maging mga tagasunod ni Celestial Master Thorn. Ang mga Elder at Gods of War, na sa una ay nagdududa, ay lubos na nakaramdam ng kagaanan nang malaman na si Magnus ay isang pre-Divine Grandmaster. Gayunpaman, si Lord Dracaria, Gina, Joseph, at Zia ay nagkaroon ng matinding pagbabago sa kanilang mga ekspresyon, ang kanilang mga mata ay puno ng Oh, Supreme One, napakarami nila. Mabuti pa siguro umatras na muna tayo. May pag-asa pa hanggat buhay pa tayo, tahimik na payo ni Gina. Kabanata 362. Puno ng pag-aalala ang mga mata ni Lilian. Bagamat hindi niya naiintindihan kung ano ang isang pre-divine grandmaster, mula sa sinasabi ng iba, naiisip niya kung gaano kakilakilabot ang isang pre-divine grandmaster. Sebastian, please umalis ka na agad. Today is a joyous day for me and Celestial Master Thorn. Please don't make trouble. I'm begging you, please. Agad na hinaypan ni Magnus ang kanyang pangitaas, Lilian, intindihin mo ang lugar mo. Akin ka. Huwag mong subukang makialam. Ngayong nandito na siya, hindi na siya aalis ng buhay. Dali-dali siyang kinukumbinsi ni Lilian, Celestial Master Thorn, ito ay isang masayang okasyon para sa atin.
Malas ang pagbuhos ng dugo. Hindi ba natin sila maaaring hayaang umalis? Ngumisi si Magnus. Ako ay isang Celestial Master. Malas. Pula ang dugo. Mas magiging masigla ang lugar na ito. Dahil alam niyang hindi niya sila mapipigilan, sinigawan ni Lilian si Sebastian, ano pang hinihintay mo? Bilisan mo at umalis na. Oh, Supreme One, umalis muna tayo. Iminungkahi ni Lord Dracaria. Mabilis na sumang-ayon si Joseph, tama si Lord Dracaria. We're outnumbered and outmatched. There's no chance of victory in a direct confrontation. We have time on our side. Revenge can wait. Nagtaas ng kamay si Sebastian para pigilan sila sa pag-uusap. Pagkatapos ay lumingon siya kay Lilian at nagtanong, naaalala mo ba ang sinabi ko sa iyo sa Misty Oak Villa? Si Lilian, syempre, ay hindi nakakalimutan. Noon, hindi niya alam na si Sebastian ang Supremo. Sa kanyang pagsisikap na masiguro ang order ng Phoenix Corporation, nakiusap siya kay Sebastian. Dinala niya siya sa isang silid, kung saan ginawa niya ang lahat maliban sa dalhin siya. Sa halip, inutusan niya itong manatiling malinis at hintayin ang kanyang patawag. I'm sorry. Nahuli nila ang lolo ko. Wala akong pagpipilian, naiiyak na sinabi ni Lilian, puno ng pagsisisi ang kanyang mukha. Hindi ka talaga nakikinig, ano? Malamig na sagot ni Sebastian. I'll settle the score with you later. Sebastian, sakin na siya. Sa tingin mo ba mababawi mo pa siya? Oras na para gumising, bata, panunuya ni Magnus. Alam kong ngumiti si Sebastian. Ikaw ang dapat gumising. Ngayong araw, pagbabayaran kita, padadanakin ko ang dugo hanggang sa wala nang matitira. Ibabalik ko ang mundo at lilipulin ang lahat ng taksil. Ang yabang kaya. Napangisi si Magnus. Ang iyong kakayahang kumilos ng matigas ay kahanga-hanga, kahit nasa harap ng kamatayan. Sa kasamaang palad, ito ang iyong mga huling salita. Kayong lahat, sundin ang aking utos. Patayin ang kataas-taasang isa at ang kanyang mga tagasunod. Gagantimpalaan kayo ng 1 milyon sa bawat pagpatay, 1 bilyon para sa bawat Grandmaster, at 100 bilyon para sa ulo ng kataas-taasang isa. Ang titulo ng Deputy Chief ay magiging iginawad sa pumatay. Matapos marinig ng lahat ang tungkol sa astronomical na gantimpala na ito, ang kanilang mga mata ay kumikinang sa kasakiman habang tinitingnan nila si Sebastian ng may matinding sigasig.
Ang 100 bilyon ay isang napakalaking kayamanan, hindi pa banggitin ang posisyon ng Deputy Chief, na naglagay ng isang tao sa itaas ng 10,000 iba pa. Agad na naten sina Lord Dracarie, Gina, at iba pa. Dali-dali nilang inilabas ang kanilang mga sandata at naghanda para sa isang labanan hanggang sa kamatayan. Patayin sila. Tinuro ni Magnus si Sebastian at walang emosyong utos. Sugod. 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 Ang grupo ng mga Gods of War at Elders ay nabaliw, sumisigaw na parang mga hayop habang sila ay sumusugod kay Sebastian. Individual, hindi sila maglalakas loob na harapin si Sebastian, ngunit ngayon, na may higit sa 20 Grandmaster, kahit isang regular na Divine Grandmaster ay magdadalawang isip na harapin sila. Lumalakas ang loob dahil sa kanilang laki, wala silang kinatatakutan. Bawat isa sa kanila ay sabik na ibaba si Sebastian. Si Yale, na siyang pinakamabilis, ay nanguna sa pagsalakay gamit ang mahabang sibat na nakatutok sa lalamunan ni Sebastian. Kabanata 363. Walang awa at walang patawad ang pag-atake ni Yale. Habang si Lord Dracarie, Gina, at ang iba pa ay lahat ay natakot sa kanilang mga talino, si Sebastian ay nanatiling nakolekta. Malumanay niyang tinapos ang kanyang huling buga ng usok, pagkatapos ay pumitik ang upos ng sigarilyo, na agad na bumaril sa bibig ni Yale. Ah! Agad na nagpakawala ng sakit na sigaw si Yale. Kahit na siya ay isang Grandmaster na may mabigat na depensa, ang loob ng kanyang bibig ay kasing vulnerable ng iba. Ang sakit na halos nagpatulo ng luha sa kanyang mga mata. Kaagad pagkatapos, isang elder na may hawak na malaking talim ang sumugod kay Sebastian at tinutukan ang kanyang ulo. Walang balak bumangon si Sebastian. Sa punto ng isang daliri, isang nakasisilaw na puting liwanag ang bumungad. May poof, habang tumusok ito sa noo ng elder, na umaagos ng dugo. Bumagsak sa lupa ang malaking talim ng matanda na may malakas na kalabog. Narilaki ang mga mata niya sa gulat at hindi makapaniwala bago siya tuluyang bumagsak. Ang mga umaarangkada ay biglang huminto sa kanilang mga hakbang. Nabalot ng nakamamatay na katahimikan ang buong eksena. Natigilan ang lahat. Napatay ni Sebastian ang isang Grandmaster sa isang iglap. Napakalakas niya. Si Lord Dracarie, Gina, at ang iba pa ay nalungkot nang makita ito. Ang kakayahan ni Sebastian na pumatay ng isang tao sa isang suntok ay nagsilbing isang malakas na pagpigil. Nagulat noong una si Magnus ngunit agad ding nakabawi. Malamig niyang utos, huwag kayong matakot, lahat maaaring makapangyarihan siya, ngunit isa lang siyang tao. Kahit gaano pa siya kalakas, hindi niya tayo kayang tanggapin lahat. Kung sabay tayong umatake, kahit na siya, may mas maraming paa, hindi siya makakatakas sa kamatayan.
Bagamat inakala ng marami na may katuturan ang mga salita ni Magnus, walang sino man ang nang-ahas na maging unang sumalakay, alam na malamang na sila ay magiging pambala sa kanyan. Si Magnus, nabigo sa kanilang pag-aalinlangan, ay sumigaw, "Sundin mo ang aking utos. Magbibilang ako ng tatlo, at pagkatapos ay aatake tayong lahat. Kung sino man ang mag-alinlangan kahit isang segundo, ako mismo ang papatay sa kanila. Isa. Dalawa. Tatlo." Sa huling sigaw ni Magnus, sinugod ng mga tao si Sebastian. Gayunpaman, natuto na sila sa mga nakaraang pagkakamali sa pagkakataong ito sinadya nilang pinabagal ang kanilang pagsulong. Ganunpaman, narating nila si Sebastian sa isang iglap, dahil sa ilang yarda lang ang distansya. Sabay-sabay na itinaas ng tatlong tao sa harapan ang kanilang mga sandata, layuning laslasin o saksakin si Sebastian. Nang makita ito, si Lord Dracaria, Gina, at ang iba pa ay likas na naghanda upang mamagitan. Pero bago pa sila makakilos, gumawa ng hakbang si Sebastian. Sa isang mabilis na kilos, nagpakawala siya ng nakakatakot na alon ng enerhiya. Nagkaroon ng malakas na boom. Kaagad, ang tatlong Grandmaster ay natangay ng puwersa. Nagdure sila ng dugo sa hangin at namatay bago pa man sila tumama sa lupa. Ang iba sa mga umaatake ay mabilis na huminto at umatras sa takot, ang kanilang mga mata ay nanlalaki sa takot. Natigilan ang lahat, pati si Magnus. Ang naunang hakbang ni Sebastian, kung saan agad niyang pinatay ang isang Grandmaster, ay sapat na nakakagulat. Ang pagkakita sa kanya na lipulin ang tatlong Grandmaster sa pamamagitan lamang ng isang pagwagayway ng kanyang kamay ay nag-iwan sa lahat ng naruroon na lubos na natakot. Bakas sa mukha ni Magnus ang gulat at hindi makapaniwala. Naniniwala siya na, pagkatapos ng kanyang sariling tagumpay, sa wakas ay kwalipikado siyang hamanin si Sebastian. Pero ngayon, napagtanto niya kung gaano siya naging mali. Ang kapangyarihan ni Sebastian ay 10, kahit 100 beses na mas nakakatakot kaysa sa naisip niya. Lahat, huwag kayong matakot. Sumunod kayo sa akin, at sama-sama nating papatayin ang kataas-taasang isa. Bawat isa sa inyo ay gagantimpalaan ng 10 bilyon. Nagpakita ng nakakatakot na hangarin na pumatay, si Magnus ay naglabas ng mahabang espada at humakbang pasulong mula sa karamihan. Kabanata 364. Ang naunang hakbang ni Sebastian, na agad na pumatay sa isang Grandmaster, ay nagulat sa buong karamihan. Sa takot, lahat ng Elder at Gods of War ay hindi nang ahas na sumulong pa. Walang ibang nagawa si Magnus kundi ang sumulong sa kanyang sarili. Sa puntong ito, kailangan nilang magsanib puwersa para patayin si Sebastian. Nanatiling walang kibo si Sebastian. Hindi lang siya natakot, ngunit nagsuot din siya ng mapang-asar na ngiti.
Ang kanyang matahimik na kilos ay malinaw na hindi niya inisip ang mga nagtitipon na mandirigma. Habang lumalabas siya, mas hindi siya maarok ng lahat, na naging sanhi ng pagkalat ng kanilang takot. Marami ang nagsimulang mag-isip ng pagtakas. Alam ni Magnus na hindi siya papayag na magpatuloy ang standoff na ito. Kung hindi, tiyak na may susuko sa panggigipit at tatakas. Lahat, charge! Sigaw ni Magnus habang nangunguna, humakbang pasulong at hawak ang kanyang mahabang espada gamit ang dalawang kamay. Sa isang malakas na hampas, tinutukan niya ng suntok ang ulo ni Sebastian. Bilang isang pre-divine grandmaster, ang kapangyarihan ng kanyang sinisingil na strike ay napakabigat na lumikha ito ng mapang-ipang kapaligiran na mararamdaman ng lahat. Kasabay nito, ang mga Elder at Gods of War ay naglunsad ng kanilang pangmatagalang pag-atake. Sa isang iglap, ang hangin ay napuno ng lakas ng espada. Ang mga nakakatakot na alon ng enerhiya ay umahon patungo kay Sebastian, na nagbabantang sirain ang lahat ng bagay sa kanilang landas. Ang matinding puwersa ng mga pag-atakeng ito ay sapat na para maka-atres ang isang banal na Grandmaster. Oh, Supremo, mag-ingat ka. Agad na nagbabala si Lord Dracaria kasama si Gina at ang iba pa, inilunsad nila ang kanilang pinakamalakas na pag-atake gayunpaman, ang kanilang pinagsamang pagsisikap ay hindi gaanong mahalaga kumpara sa napakalaking kapangyarihan na kanilang hinarap, dahil halos hindi sila gumawa ng ripple sa paparating na bagyo ng mga pag-atake. Habang hahampasin na sana ng mahabang espada ni Magnus si Sebastian, biglang gumalaw si Sebastian. Itinulak niya ang dalawang palad pasulong, at isang nakakasilaw na puting liwanag ang pumutok. Napakaliwanag nito na walang sino man ang makapagbukas ng kanilang mga mata. Tulad ng pinakamaliwanag na bituin sa universo, ang liwanag ay mas mainit kaysa sa araw. Agad na nabulag ang lahat. Nang sumunod ang isang nakakasira ng lupa na pagsabog, ang buong lugar ay tila yumanig, at ang hotel ay umalog na parang maaaring gumuho anumang oras. Hindi napigilan ng mga ordinaryong tao ang kanilang balanse at bumagsak sa lupa, ang kanilang mga mata ay puno ng takot nang mawala ang ilaw, wasak ang lobby ng hotel. Ang sahig sa harap ni Sebastian ay ganap na nabasag. Karamihan sa mga mesa ay naging mga pira-piraso, at ang mga tao ay nagkalat sa lupa. Bawat tao ay tila sinunog sila ng isang malaking apoy, ang kanilang mga katawan ay nasunog at nagbabaga pa rin, na may dugo na lubos na kaibahan sa kanilang itim na balat na tumutulo mula sa kanilang mga ilong at bibig.
Ito ang mga Gods of War at Elders na kakalusob lang kay Sebastian. Kabilang sa kanila si Magnus. Ang ilan ay patay na, ang iba ay nasa bingit ng kamatayan, at ang iba ay halos hindi nakakapit sa buhay. Si Lord Dracaria, Gina, at ang iba pang mga panauhin ay lahat ay nakatitig sa dilat na gulat at hindi makapaniwala. Halos hindi sila makapaniwala sa kanilang mga mata. Isang pre-divine grandmaster at mahigit 20 grandmasters ang nagsanib puwersa, ngunit hindi nila nakayanan ang isang strike mula kay Sebastian. Ang kanyang kapangyarihan ay higit sa nakakatakot. Ito ay hindi maisip na nakakatakot. Nagbago ang tingin ng lahat kay Sebastian. Parang hindi tao ang lalaking nakaupo kundi demonyo. Nagpumiglas si Magnus na bumangon sa lupa, umuubo na naman ng dugo. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot, galit, at isang malalim na pakiramdam ng ayaw habang nakatingin kay Sebastian. Bakit ang lakas mo? Anong level na ba ang narating mo? Hiningi niya. Ito ang tanong sa isip ng lahat. Kahit na ang isang banal na Grandmaster ay hindi dapat ganito kalakas. Hindi kailangang malaman ng isang patay na tao. Habang nagsasalita si Sebastian, iniabot niya ang isang daliri. Isang sinag ng puting liwanag ang bumaril, agad na tumagos sa noo ni Magnus. Nanlaki ang mga mata ni Magnus sa hindi makapaniwala nang bumagsak ito sa lupa. Sa kanyang mga mata na dilat, siya ay namatay na may walang hanggang pagsisisi. Akala niya sigurado ang tagumpay. Sa kanyang pagtataka, ang lakas ni Sebastian ay umabot sa hindi maisip na antas. Oh, Supreme One, maawa ka at iligtas mo kami. Kabanata 365. Ang mga Elder at Gods of War na kaya pang gumalaw lahat ay lumuhad sa lupa, nagsusumamo ng desperadong. Sa sandaling ito, ang lahat ay napuno ng panghihinayang. Kung alam lang nila kung gaano kalakas si Sebastian, hinding-hindi nila siya pinagtaksilan. Ngunit huli na para pagsisihan ito ngayon. Umaasa na lang sila na bibigyan sila ni Sebastian ng pagkakataong tabusan ang kanilang mga pagkakamali. Panginoong Wavebreaker, minsan kong iniligtas ang iyong buhay, tinulungan kitang pagbutihin ang iyong mga kakayahan, at ginawa kang isang Diyos ng digmaan. At gayon paman, iginaganti mo ang aking kabaitan ng pagkakanulo, sa tingin mo ba kaya kitang mabuhay? Tanong ni Sebastian. Namula ang mukha ni Yale. Oh, Supreme One, dapat lang akong mamatay. Hindi ako hihingi ng tawad sa'yo. Nakikiusap lang ako na huwag mong parusahan ang pamilya ko. Malaki nga ang naging ambag mo sa bansa. Sisiguraduhin ko na maganda ang magiging pagtrato sa pamilya mo. Go in peace, sagot ni Sebastian. Salamat, oh, Supreme One. Yumuko si Yale at pagkatapos ay pumulot ng sibat, itinutok ito sa kanyang dibdib, at itinulak ito ng buong lakas.
Bumagsak siya sa lupa nang tumusok ang sibat sa kanyang katawan. Bakas ang kalungkutan sa mga mata ni Sebastian. Ang pagpatay kay Yale ay masakit kay Sebastian. Pagkatapos ng lahat, maingat niyang sinanay si Yale, na may dakilang pangako. Ngunit ito ay kinakailangan. Kung hahayaan niya sila ngayon, ano ang makakapigil sa iba sa pagtataksil sa kanya sa hinaharap? Sa inyong iba naman, alam niyo na ang gagawin ng hindi ko na kayo kailangang tawagan isa-isa, sabi ni Sebastian sa mga natitirang tao. Oh, Supreme One, iligtas mo kami. Ayokong mamatay. Patawarin mo sana ako minsan. Hinding-hindi na ako maglalakas loob na suwayan ka muli, pakiusap ng isang tao. Pinili ng ilan na wakasan ang kanilang sariling buhay, ngunit ang iba ay patuloy na humingi ng awa. Si Sebastian, gayunpaman, ay hindi nagpakita ng awa at mabilis na humarap sa kanila. Sebastian, kaya mo ba talagang patayin ang sarili mo? Lumuhad si Elsa sa harap ni Sebastian, punong-puno ng luha ang mukha, nakakaawa at nakakadurog ng puso. Sebastian, nakalimutan mo na ba ang masasayang panahon na pinagsaluhan natin? Naalala mo ba noong magkasama tayong nagtayo ng mga snowmen at pinanood ang pagsikat at paglubog ng araw? Ang mga salita ni Elsa ang nagpabalik kay Sebastian sa nakaraan. Marami nga silang pinagsaluhan na magagandang sandali noong panahong iyon. Naisip niya minsan na gugulin niya ang kanyang buhay kasama siya. Sa kasamaang palad, iyon ang panahon na hindi na nila mababalikan. Tumayo si Sebastian at tinulungan siyang tumayo, saka siya niyakap. Agad na napuno ng emosyon si Elsa. Oh, Supreme One, nakalimutan mo na ba kung gaano siya kawalang puso ngayon? Paano mo ito magagawa? Galit na tanong ni Gina. Hydra, huwag kang maging walang galang sa kataas-taasang isa, mabilis na saway ni Lord Dracaria. Bukod kay Gina, sobrang sama ng loob ni Zia. Maging si Lord Dracaria ay nakaramdam ng sama ng loob, ngunit walang kondisyon siyang sumusuporta sa mga desisyon ni Sebastian. Marahang hinaplos ng kamay ni Sebastian ang buhok ni Elsa bago lumipat sa likod nito. Gayunpaman, sa susunod na sandali, isang surge ng dark energy ang sumabog mula sa kanyang palad ng walang babala, na agad na durog sa kanyang puso. Nanlaki ang mga mata ni Elsa bago niya ito atubili na ipinikit. Ang eksenang ito ay natigilan sa lahat. Oh, Supreme One, bakit mo siya pinatay? Nagtatakang tanong ni Gina. Kapag ang isang tao ay nagkamali, dapat nilang bayaran ang presyo. Ang pagpapabaya sa kanya na mamatay sa aking mga bisig ay isang angkop na pagtatapos sa aming relasyon.
Inilapag ni Sebastian ang kanyang katawan sa lupa at pagkatapos ay hinarap sina Lord Dracaria at Gina. Ang mga taong ito, sa kabila ng kanilang maraming maling gawain, ay nagbigay din ng makabuluhang serbisyo. Ang mga patay ay dapat parangalan, kaya't ilibing sila ng maayos. Oh, Supreme One, ano ang dapat nating gawin sa mga natitirang bisita? Itinuro ni Lord Dracaria ang iba pang mga bisita. Agad namang nanginig sa takot ang mga bisita. Mabilis silang lumuhad at humingi ng awa. Dahil hindi sila bahagi ng Supreme Nexus, nagpasya si Sebastian na huwag silang panagutin. Biglang nagtanong si Sebastian, ngayon, saan nagpunta si Yvette?